Senator Lito Lapid nagsagawa ng relief mission sa Quezon City para sa mga nasalanta ng Super Typhoon Carina. Narito ang NEWSCOOP ni Angelo Baino.
Matapos manalasa ang Super Typhoon Carina sa Metro Manila at sa mga karatig probinsya, agad na nagsagawa ng relief mission ang tanggapan ni Senator Lito Lapid sa Barangay Paraiso, Quezon City. Pinangunahan ni Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority Chief Operating Officer Mark Lapid ang relief mission para sa 130 pamilya na apektado ng pagbaha dulot ng habagat na pinalakas ng Bagyong Carina. Bukod rito, nagkasa ng feeding mission ang tanggapan ni Senator Lapid sa ilang barangay sa Marikina City. Ito'y agarang tugon ni Senator Lapid para sa ilang Pilipinong nawalan ng mapagkukunan ng pagkain dulot ng matinding pag-ulan at pagbaha. Kaugnay nito, naging abala rin si Senator Lapid at ang kanyang pamilya sa repacking ng relief goods na ipadadala sa iba't ibang lugar na binaha. Todo pasalamat naman ang mga benepisyaryo sa natanggap na relief goods. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Angelo Baino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.